Sa ating trip ko to, bisitahin natin ang probinsya ng Aurora dahil higit sa surfing, marami pang lugar ang maaring ma-enjoy ng mga turista. Mula sa natural wonders at man-made structure, mayaman din sa kasaysayan ang probinsya. Silipin natin yan sa ulat ni Rod Lagusad.
Tanyag ang Baler Aurora bilang isang world-class surfing site dahil akma sa international standard ang alon dito. At bukod pa sa paggawa ng mga dekalidad na surfboard, ipinagmamalaki din ng naturang munisipalidad ang kanilang mga magagandang pasyalan. Isa na rito ang Ermita Hill na may overlooking view ng bayan ng Baler. Mula sa mataas na lokasyon nito, kitang-kita ang mahabang Sabang Beach ng Baler at ang mga kilalang mga alon nito. Perfect itong pasyalan lalo't maraming puno dito at pwedeng tambayan ng marami. May mabibilhan din dito na iba't ibang pasalubong, pagkain at inumin. Tulad na lang nito ang kapihan sa Ermita na mag-iisang taon na sa darating na Abril.
Kumbaga yung mga tao po nadagdagan po ng mga turista po dito yung umaakyat. Dahil nga po dyan sa surfing competition. Tapos yan nga po, Aurora Day, yung February Aurora Day po, mas dadagsa po yung mga tao. Weekend po, mga turista po. Turista po. Pag yung ano naman, yung mga ordinary days, may estudyante po sa Ascot, mga local po na ano, turista.
Mula naman dito, pwedeng puntahan ang nakakamanghang Aniao Islets. Paglapit mo pa lang dito ay bubungad na sa iyo ang naglalakihang rock formation na hinubog ng mahabang panahon. Kasabay nito ay busog din ang iyong mata sa magandang view ng karagatan. Kaya naman hindi na bago ang kaliwa't kanang pagpapapicture ng mga turista. Isang patunay na biniyayaan ng Baler ng Instagrammable na mga likas na yaman. Malapit lang dito ang iconic na Luigisit Islet. Ang naturang rock formation ay nagsisilbing palatandaan na ikaw ay nasa Baler. Kitang-kita ang rock formation mula sa Sabang Beach, ang surfing spot sa bayan. Ito rin ay ginamit bilang logo sa katatapos lang na World Surfing League Baler International Pro. Pinupuntahan din ng mga tao dito sa Baler ang Zabali Hanging Bridge na malaking tulong sa mga residente sa lugar. Ang mahabang hanging bridge na ito ay magandang subukan para sa mas magandang tanawin. Bukod sa mga pasyalan at man-made structures, mayaman din ang kasaysayan ng nasabing bayan. Isa na dito ang San Luis Obispo Parish Church na malaki ang ginampanan sa nangyaring Siege of Baler, na ginugunita tuwing June 30 sa pamamagitan ng Philippine-Spanish Friendship Day. Sa tapat lang nito ay ang bahay ni Aurora Aragon Quezon, ang asawa ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Mula sa pangalan niya, hango ang naging kalaunang pangalan ng probinsya. Kakabit ng mayamang kasaysayan ng lugar ay ang kanyang asawang si Quezon, na dito mismo sa Baler isinilang.
Kaugnay nito, para sa kasaysayan ng bayan, magandang bisitahin ang Museo de Baler. Mula sa mga tungkol kay Quezon hanggang sa patungkol sa Julio Site, ang natatanging archaeological site sa probinsya kung saan nahukay ang isang prehistoric Filipino. At bago matapos ang pagbisita sa Aurora, hindi dapat mawala ang papunta sa sikat na Millennium Tree, ang malaking puno ng balete sa katabing bayan ng Maria Aurora. May sukat na 56 meters ang lawak nito. Nasa 48 meters naman ang taas at umaabot sa 100 meters ang crown o taas na bahagi nito. Tinatayang nasa 600 years old na ang tanda na naturang puno na pwedeng pasukin sa loob. Kaya ako mismo ay pumasok, umakyat dito para makita ang kamangha-manghang ganda ng Balete Tree.
We continuously guide them in terms of how else can they further, no, the experience, because it's not just going here, no. We want also the tourists to have that wonderful experience at the end of the day. We were really amazed on how they love the place in itself, because it emanates there, it starts there, no. When you have love and pride of the place, it follows.
Bawat probinsya sa ating bansa ay may likas na yaman na may pagmamalaki tulad na lang dito sa lalawigan ng Aurora. Kaya kasabay nito, mahalaga na ito ay mapangalagaan nang makita pa ng susunod na henerasyon. Mula dito sa Baler, Aurora, Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.